Nagandahan daw sila, hindi pinatay. Mabuti naman hindi hinawakan ng mga kasama ng venom niya.
Ayan, ha? Kita mo, parehong size pero ibang lugar siya na.
Kasi pagka color na
Yun ang busog.
Ayun, masyado maragul. Masyado maragul.
Okay, so this is the last of the batch of the hatchlings na pumisa kila Sir Larry. Ano naman natin ito?
So yan, mapapansin nyo yung pygmy rat. Na-paralyze nila, pero hindi nila kinain. It's too big for them.
Kay dami ng mga superman ng ahas sa social media, kay dami nating pwedeng tawagan kapag nagkaproblema tayo tungkol sa mga ahas. Pero teka, lahat kaya sila talagang maasahan? Sa isang dako ng Nueva Ecija ay mayroon silang laging natatawagan upang mag-rescue, hindi lamang ng mga kobra, kundi pati na rin ng iba pang mga buhay ilang. Ang kakaiba sa kanya, hindi niya ito pinagkakakitaan sa kanyang mga social media platforms.
Kasama po, nandito po tayo ngayon sa San Jose City. Kasama po natin si Jerny Lloyd Agustin.
Yes.
Ano yung mga platform mo na meron ka sa social media platform?
Sa social media po. Meron po akong YouTube pero hindi na, isang upload lang ata ang nagawa ko.
Oo.
TikTok, medyo nakilala tayo sa TikTok kasi may nag-trending na video.
Mm.
And sa Facebook po, meron akong page.
At tungkol yan dun sa ginagawa mong mga rescues.
Opo, puro rescue po ng ahas.
Pero napapansin ko kasi marami din po siyang mga panawagan sa mga tao na nagkakaproblema sa mga ahas na nakakapasok dun sa mga bakuran, sa mga bahay. Pero bukod tangi po siya na nakikita ko sa social media na mukhang hindi naman niya pinagkakakitaan pero talagang tinatrabaho niya. Pwede mo bang ikwento sa amin kung bakit mo ginagawa ito? Kasi napakadelikado ng panghuhuli ng ahas.
Opo.
Wala ka rin charge, kukunin mo yung ahas sa kanila.
Nagsimula po lahat yan sa hobby. Nag-aalaga po ako dati ng mga exotic pets, nag-alaga ako ng ahas. Ngayon po, nung sa may pag-aalaga ko ng ahas, syempre malalaman natin yung mga behavior nila.
Mm.
Then, one time po, may nagpa-rescue sa akin ng sawa. Kasi alam nila nag-aalaga ako ng ahas, year 2016.
16.
Nung hinuli ko na po yung ahas, sabi ko, kaya ko palang manghuli ng ahas kahit wild.
Mm.
Kahit hindi yung mga alaga. Sabi ko gano'n.
Mm.
Then one time po, siyempre social media, makikita mo yung mga nagpo-post na.
Mm.
Tapos merong mga batang nakakagat, hindi sila nakakasurvive. Doon na po pumasok sa isip ko na, what if pag-aralan ko yung mga venomous.
Para makatulong.
Opo. May kaibigan po kasi ako na nag-aalaga dati ng mga hot or yung mga venomous.
Mm.
Talagang pinupuntahan ko po siya, pinag-aaralan ko yung mga behavior ng mga venomous na ahas. Hanggang sa tinesting ko na po minsan na, what if mag-rescue ako? Naandala ko lang po talaga is snake hook.
Mm.
Nanghiram po ako ng snake hook, ginamit ko. Kaya ko pala. Tapos eto na, nung minsan may nakagat na bata, hindi nakasurvive. Parang tumaas pa po yung eagerness ko na kailangan mas mag-rescue ako pagpatuloy ko itong ginagawa ko para maiwasan natin yung may mga nakakagat sa mga bahay nila o sa bakuran.
Bale yung mga hinuhuli mo talaga na ahas, talagang nasa mga populated area lang talaga, mga bahay, bakuran, gano'n.
Opo, populated area. Kasi
Never never sa bukid na kagaya nung ginagawa ng mga ibang.
never po ako nanghuli sa bukid kasi natural habitat po nila yun.
Yes, tama.
Bawal natin hulihin kahit anong
Kahit anong buhay ilang.
buhay ilang sa mga natural habitat nila.
Mm.
And yung mga bukid is natural habitat yan ng mga ahas.
Mm.
Especially yung mga Philippine Cobra po.
Mm. Ang nangyayari kasi, yung mismong mga magsasaka kasi, yung Philippine Cobra po kasi yung pinag-uusapan natin, ang natural habitat ng Philippine Cobra, yung palayan natin.
Mm.
Eh dahil hindi nga maintindihan nung mga tao yung talagang, kumbaga misunderstood yung cobra, hindi nila kilala, hindi nila alam yung mga characteristics.
Mm.
Kaya itong mga kasama nating iba na mga rescuers, kuminsan nahihilingan sila ng mismong mga farmers para i-search yung bukid nila para alisin yung mga ahas dun sa lugar na yon.
Opo. <clears throat>
Ang purpose po nung mga content po natin dito sa Boss Lar Channel, magbigay ng talagang awareness. Yung mga cobra talagang nandyan sa paligid natin, kasama talaga natin sila. Ang kailangan lang, kung matututunan lang natin yung mga characteristics nila, makikita natin na okay lang na nandyan sila. Kaya ngayon, nandito tayo kay Journey dahil naniniwala ako na yung advokasya niya talagang totoo sa kalooban niya kasi ginagawa niya ito ng walang kapalit.
Opo. Opo.
Walang kapalit na kita sa YouTube, walang kapalit na, although sinabi niya na meron siyang Facebook page, meron siyang TikTok, hindi niya pinagkakakitaan.
Hindi masyado nag-a-upload.
Nanghihinayang ako na kung ina-upload mo sana dun sa YouTube mo, siguro monetize ka
Opo. <chuckles>
Makakawala, ano?
na. Marami, marami po siyang mga tawag na nire-respondihan at yun nga, ginagawa lang niya dun sa kanyang advokasya na dapat siyang kumilos kasi may maitutulong siya.
Opo. Yun po kasi yung pinaka-importante sa akin, yung makatulong ako sa community.
Mm. Mm.
Tsaka, yun nga po, sabi nga natin, hindi naman tayo naniningil, gasolina lang. Minsan, abonado pa.
Mm.
Madalas po dito sa city namin, Madalas po dito, hindi na ako naniningil.
Mm. Kung malapit lang.
Opo. Meron lang po talagang iba na nag-i-insist silang mag-abot.
Kahit kami. Kung kusa naman na nagbibigay, siguro okay lang naman yun.
Opo.
Kahit kami, yung sinasabi namin na hindi kami nanghihingi, pero kung bibigyan kami, hindi naman kami tatanggi.
Mm. <laughs>
<laughs> Ganon. Bali, meron kang ano ngayon, meron kang ahas na hindi pa nare-release.
Opo, pero na-report na po natin sa DENR yan.
Ah, reported na siya sa DENR.
Yes po.
Bali, paano yung connection mo sa DENR? Pagka may tawag sa'yo, re-respondihan mo, reported na agad yun sa DENR.
Nire-report ko siya after ng rescue para sa akin na po yung ahas and maisiset na po namin kung kailan siya kukunan ng... Kasi kinukunan po namin yan ng vet certificate sa City Vet para masabi ng doktor kung fit for release or kailangan pa i-quarantine.
Oo.
Tsaka pa lang po kami magse-set ng release.
Nakilala ko po si Journey Lloyd dahil dun sa isang releasing namin kasama ang Born to be Wild dun sa may Pantabangan Watershed ba yon?
Opo. Opo. Pantabangan Watershed.
Dun sa, ano po yon, protected area po ng DENR yon na dun kami nagpawala nung mahigit na 30 piraso ng mga cobra.
32 po.
32 piraso ng mga cobra. Isa doon, King Cobra, na pinawalan po namin doon sa protected area. Yung lugar po na yon, bawal
Bawal bumaba ang tao.
gumala-gala po yung tao doon. Binabantayan po yun ng mga forest ranger.
Mm.
Actually, sa kaso ng Philippine Cobra, parang halos death penalty din sa kanya yun eh, kasi hindi niya habitat yun dahil bundok yun eh.
Mm.
Most probably, magiging prey lang siya ng mas malalaking hayop sa kanya.
Opo.
Maliit lang ang chances niya na
Or dahil sa mataas na humidity, pwede silang makakuha ng sakit.
maaari, dahil nga hindi nila natural habitat.
Mm.
Yung mga Philippine Cobra po talaga, nasa lowland po sila, nasa mga bukid, kasama ng mga magsasaka. Ano yung masasabi mo dun sa mga magsasaka na nagpipilit na nagtatawag ng mga cobra hunter para limasin yung mga cobra nila dun sa bukid nila?
<clears throat> Mm.
Sa kanila?
Sa totoo lang po kasi talaga, sa mga bukid, sa mga palayan, hindi po natin kalaban ang mga Philippine Cobra dyan. Kung tutuusin po, kaibigan sila ng magsasaka.
Mababas na naman.
Ay, hindi po kasi, isa sa mga problema natin sa bukid, lalo na sa palay, is yung mga daga.
<laughs>
Yan ang sumisira ng mga palay, ang Philippine Cobra, sila ang kumakain ng mga daga na naninira ng palay natin. Kung aalisin natin ang mga Philippine Cobra doon, masisira ang food chain sa mga bukid, tataas ang population ng mga daga. Mas malaki pong problema yan sa mga magsasaka.
Mas malaking problema. Kahit anong species po ng buhay ilang ang mawala, magkakaroon po yan ng imbalance at magkakaroon ng mas malaking problema.
Mm. Opo.
Kagaya halimbawa, may parte dito sa Pampanga na yung local government ay gumawa na ng aksyon kung saan yung mga tao na mismo yung in-encourage nila na manghuli ng daga kapalit ng halaga.
Nag-umpisa sila sa 5 pesos kada buntot ng daga. Sa San Luis, Pampanga, San Simon, Pampanga, Santa Ana, magkakatabing bayan na yan.
Opo.
LGU na ang kumilos para lang mabawasan yung populasyon ng mga daga dahil yung mga magsasaka nalulugi sila ng by 60 to 75% dahil sa daga.
Dahil lang sa daga.
Kung magpapatuloy na mawawala yung Philippine Cobra, magiging laganap yung ganong problema sa buong Pilipinas o sa mga agricultural na lugar.
Mm. Oh. Oh.
Kaya lang siguro, dahil mangilan-ngilan lang po kami ni Journey na merong advokasya na magpakilala sa talagang characteristics at kahalagahan ng mga ahas sa ating kapaligiran.
Mm. Yun lang din naman po kasi lagi kong pinapaliwanag kasi sa bawat rescue po na pupuntahan ko, hindi ko iniiwanan yung lugar nang hindi ko sila ine-educate lahat. Kasi yun lang po yung kulang talaga sa atin dito, eh.
Kailangan
Education about sa mga wildlife natin. Kasi kung mae-educate natin sila, maipapaliwanag natin sa kanila kung ano talaga yung importansya ng mga ahas, especially yung mga cobra, ay napakalaking bagay po talaga.
Lagi kong sinasite na example yung ano eh, sa Australia, 10 most deadliest na ahas sa buong mundo, 6 doon nasa Australia.
Mm.
Pero ang mortality nila, isang taon, isang mamamatay o dalawa.
Opo.
Dahil doon, iba yung mentality nila. Dito kasi sa atin, pagkaahas, patayin-patayin.
Kahit hindi venomous.
Kahit hindi venomous, damay-damay na lahat.
<chuckles> Damay-damay.
Samantalang doon sa Australia, pag nakakita sila ng ahas, natutuwa sila dahil yung pagkakaroon ng ahas sa isang lugar, parang palatandaan na healthy yung environment.
Mm.
Kaya yung mga bata, ine-educate sila tungkol sa kahalagahan ng bawat hayop. Kaya wala silang mga issues na kagaya natin. At saka doon,
Kumbaga nandun po yung nangyayari sa kanila yung coexistence ng tao at ng mga ahas.
oo. Oo, kaya oh, sana dumating yung araw na dito man sa Pilipinas, maging ganun din sana.
Kumbaga nakasanayan na nila. Hmm.
Kakaunti lang po kami pero hindi lang po kami talaga nila Journey at ng iba pang mga snake rescuers, yung mga counterpart natin sa South, hindi lang po kami. Sa buong mundo po merong mga naglalakihang mga organisasyon, mga grupo ng mga conservationist na nagsisikap at gumagawa ng mga hakbang para pangalagaan ng kalikasan, pangalagaan ng bawat buhay ilang, kasama na po pati yung mga makakamandag na ahas.
Mhm.
Siya nga po pala, isa pa pala, muntik ko nang makakalimutan. May offer ako sa Biological Production Services, ako ng Biological Production Services. Biological, iba na pangalan eh. Biological Manufacturing Division na ngayon. Dati, Biological Production Services ng RITM. May offer po ako sa kanila na magdo-donate ng raw venom mula doon sa mga nakukuha namin mula sa mga rescues. Extract natin yung venom, At i-donate lang po natin sa RITM. Libre lang po namin ibibigay para na sa ganun po ay malubos po yung pagtulong namin sa tao. At iniimbitahan kita na na ganun din sana yung gawin mo. Supposedly, ilalayophilize yun, i-crystallize. Pero obra na siguro mula dito sa atin, i-freeze lang sa malinis na container at dadalhin natin sa kanila. Donation lang po namin yun. So,
Yun nga rin po yung inilalakad ko dito sa LGU namin na magkaroon kami ng venom facility. Kahit isang maliit lang na kwarto na lahat po ng marirescue ko, may mga enclosures ilalagay doon.
Pansamantala.
And pagka nagkaroon po ako ng schedule ng release, before release, magkakaroon ng milking.
I-extract ng, oo. Paano to? Donation din.
Opo.
Oh, parehas tayo doon.
Magkakaroon na lang pong usapan yung LGU dun sa pagpapadala ng venom.
So, dalawa na po kami ni Journey Lloyd na nagbo-volunteer na magbigay ng donation raw venom sa RITM. Timing lang ito dun sa interview natin kay Journey. Nagresponde siya dun sa isang post dun sa anong ano yung Philippine Snake ID?
Philippine Snake ID.
Oo. Tapos kami naman tinawagan si Super Coco at si Mocha Puno ang admin nung page. Nagkataon si Super Coco, may sakit yung asawa kaya kami na mismo yung nagpunta. Tinawagan namin si Journey. So diretso turnover na kay Journey. Kung sakaling nandito, bahala na siyang mag-turnover sa DENR Muñoz.
Ano lata ini?
Ah. Sige pa, alsa pa. Alsa mo pa, tukuran ko.
Dating growing house siguro 'to.
Going out?
Para oo, mushroom.
Ini pusulo.
Rat snake itong nakikita ko.
Naahas po.
Rat snake itong nakikita ko. Sige. Rat snake.
Ah, may laman po rat snake.
Oo, meron na ako nakitang rat snake.
Ahas tulog po.
Hindi po yung ahas kalabaw po.
Ahas kalabaw po.
Harmless po yun. Pwede pong pabayaan na nandyan. Matakaw po sa daga yun. Hindi po na...
Ipapatay nyo na po kahit po ahas niyo.
Ay, hindi po kami pumapatay na ahas.
<laughs>
Eh, kung may mamamalaka dyan eh, hindi.
Sige, basta mo.
Pukpukin ko na.
Bawal.
Okay lang po na matakot tayo sa mga cobra, pero dun sa mga ibang klase ng ahas na nandito, halos mga ahas na kailangan po natin yan. Ito po yung ahas tulog. Isipin nyo kung wala sila. Kung wala po yung mga ahas tulog yan, ang kinakain po nun mga butiki. Dadami ng dadami yung butiki sa inyo, kumakain kayo, tataktakan ng pupo ng butiki yung pagkain nyo. Wala, nawala na. Siguro malapit na dun.
Dito may ano dito eh.
May pag-asa pa dito. Yun ang maluwang eh. Malapit-lapit na. Iniwan na yata tayo ng cobra. Dapat nasilip ko na eh. Pero meron dyan isa, rat snake. Sige, sige. Yan, yan, sige yan. Mag-open ulit yan. Naku, meron. Yan, sige. Talagang dito siya.
Tsaka habang naghuhukay tayo, lalo silang sumusuot. <laughs>
Oo nga eh, kaya lang malapit na nga sa katagpos, kaya suspetsoso na baka wala na rin.
Sus na.
Sa bagay, yung rat snake hindi pa rin lumabas.
Baka mauntog ka pa dito. Sige, inakyat ko.
Yan. Pag-iagis mo nga, pag-itanggal mo nga.
Ayun, lumitaw na yung ulo ng rat snake.
Lumitaw na yung ulo.
Meron na po.
Ay, iniwan na yata tayo ng cobra. Dala-dalawa yun.
Ay, ayan!
Eh.
Ayan, ang laki! Ayan, oh, ang laki! Ano po ba yan?
Ahas kalabaw lang po yun.
Ay, ahas kalabaw po ba yan?
Ahas kalabaw lang po.
Wala pong kamandag yan.
Ayan.
Tsaka yung mga ngipin po niyan, maliliit lang po na ano, maliliit po na manipis.
Asan na?
Hindi po kayo kayang saktan.
Meron dito ahas kalabaw. Ayan, oh.
Bumagsak pa yun eh.
Ayun o.
Ayan ang rat snake.
Ah, sakto.
Bakit?
May kon po sila, may wild parasite, ticks.
Ah. Oo.
Anong klaseng ahas po yan?
Ipapa.
Brown rat snake po. Mga non-venomous po sila. Sila po yung madalas na pagkakamalan na Philippine Cobra.
Wala siyang lamandag.
Pero malayo po eh.
Hindi po yan yung naghunos?
Hindi po.
Hindi po. Meron po siyang hunos dito pero maliit.
Ay, hindi. Matapang mo, kuya. <laughs> Hindi ko kaya yan, ay.
Walang kamandag.
Ay, nako. Diyos ko, ayun o. Ang laki. Non-venomous, ano daw yan, walang kamagdag.
Parang cobra lang.
O, nakaisa na sila.
Mabilis yun.
Sana po may makuha kaming cobra.
Oo, dahil may dalawang cobra dito eh.
May dalawang cobra po dito.
Pero ang problema kasi marami naman siyang tataguan dito. Oh. Yun, yung ginawa mo, subukan mo, matibay na.
Okay, alaw ka.
Nasaan ba yun? Yung stainless. Ay! Isa pa, isa pa! Isa pa, isa pa, nandyan, nandyan, sa likod mo.
Ayan, ayan! Ayan pa!
Ayan, ayan.
Sa paa mo, sa paa mo.
Ayan, ayan, naapakan mo.
Ay, mga rat snake din, oo.
Rat snake din yan.
Ayun o, ang daming ahas dito.
Dalawa to. Kaya lang ang problema, may kalumaan na. Kaya hindi na natin inabot. At saka itong lugar kasi marami silang pwedeng mataguan. Bukod dun sa itong likuran dito, palayan na talagang nandito nakatira itong mga ulupong. Posibleng umalis na, posibleng nandito sa paligid. Kaya siguro kumuha kayo ng maglilinis.
Maglilinis.
Sige, sir.
Malapit lang ang bahay ni Journey at nagbo-volunteer naman siya na mag-assist dun sa ano, magbabantay ka habang naglilinis sila, ganon.
Oo, sir. Mag-standby ako habang naglilinis sila. Just in case may lumabas, nandito na lang po ako.
So yung nakuha po natin ay mga friendly na ahas naman talaga dahil talaga marami sila dito. Kung kami sana ni Journey, okay lang na nandito sila sa paligid, kaya lang sabi ni Madam wag. <laughs> Papatayin daw niya. <laughs> Totally harmless po yan. Yung pag sinabi po namin na totally harmless, ibig pong sabihin non-venomous po siya at hindi kanya talaga pwedeng saktan. Yung may mga ngipin po siya, pero mapipino, maliliit lang. Pag hinawakan mo, siyempre kahit anong hayop na wild, posibleng kakagatin ka. Pero hindi kanya kayang gawan ng malaking sugat dahil yung mga ngipin niya maliliit at saka mga pinong ngipin lang.
Pero hindi po magkakaano, sir, halimbawa po magkakalagnat gano'n, sir, wala po?
Wala, wala.
Hindi naman po. Wala po yan.
Maghugas ka lang ng parang galos lang ang magagawa niyang sugat. So dahil si Journey directly connected sa DENR, so iwan na natin sa kanya to. Tapos ikaw na ang bahala ka na dyan sa dalawang rat snake.
Ako na po ang bahala mag-release dito.
Sila, mga rat snake, okay lang po na nasa paligid sila. Actually, nandyan po sila, hindi lang niyo nakikita.
Pwede po mangyari dito yung tinatawag natin na coexistence. Pwede silang mag-coexist sa atin mga tao.
Lalo na po may mga bata din po kasi sir eh.
Ang pinagbibili namin lagi, pagka nandito tayo sa mga lugar na agricultural, nandito po itong mga Philippine Cobra, huwag po natin ito tolerate na meron tayong nakikitang mga lungga ng daga o kaya yung mga gamit na tambak na pwedeng pamahayan o pagkublihan ng mga ahas para wala po silang dahilan na mag-stay dito. Sinusundan po nila yung mga daga, tapos makakatulong pa po sa kanila yung maraming tambak, hindi po ninyo sila nakikita. At least po na patunayan nyo na nandito lang sila, <laughs> hindi naman sila umatake o ano. Kasi sa palagay po namin dito na nag-stay ito dati. May mga lumang-lumang pinagbalatan dun sa loob ng lungga na durug-durug na.
Lumang-lumang pinagbalatan,
Ibig sabihin nag-stay sila matagal. Kaya ngayon po sobrang init, baka nainitan na rin sila doon sa lugar nila. Naghanap na ng mas
naghanap ng ibang lugar na mas malamig.
malamig na lugar. Ganyan.
Yes, sir. Maraming maraming salamat sir. Sige po.
Okay.